Sa malamig na panahon ng England, narito ako, isang Pilipino, na tila naglalakbay sa masalimuot na kagubatan. Ang hangin ay nagdadala ng pagnanasa na makita ang yaman ng kalikasan sa lugar na ito. Sa mataas na pananaw, nasilayan ko ang kagandahan ng kalikasan. At doon nagsimula ang aking paglalakbay sa pagpo-forage ng kabute. Diskarteng Pinoy ang dala ko, naglalakbay sa ilalim ng malalaking puno, naghahanap ng mga paminsang nilalang na magbibigay ng lasa at kasiyahan sa aking mga luto. Sa bawat hakbang, naging bahagi ako ng gubat at ang gubat ay nagiging bahagi ko. Sa bawat paghakbang ko, mga lihim ng kayamanan aking natutuklasan. Ang gubat ay isang mundo ng mga bihirang halaman at likas na yaman na handang ibahagi sa sino mang handang maglaan ng oras para tuklasin ito. Sa aking diskarteng Pinoy, tila ba ang bawat kahoy ay nagiging kaalyado ko sa paghahanap ng makakain. Sa ilalim ng mga silong ng mga sanga, natutunan kong maging maliksi at matalino sa pagkilos para masigurong makakakita ko ng mga espesyal na kabute na makapagbigay saya ng aking hapagkainan. Sa bawat paglalakbay sa gubat, nahanap ko ang kahulugan ng pagiging isang Pilipino sa gitna ng malayong bayan. Ako'y nagdadala ng diskarte, sigla at pagmamahal sa kalikasan kahit saan man ako magpunta. Maging bahagi tayo ng pagpapalaganap ng pagmamahal sa kalikasan at ang gandahan ng ating kultura. Ang paghahanap ng makakain ay hindi lang pagkilos ng tiyan, kundi isang pagtuklas ng diwa ng kalikasan, ang pagsasalo ng mga biyayang hatid nito. Mabuhay ang sining ng pagkakaroon ng koneksyon sa kalikasan. Mula Inglaterra, ako'y nagpapaabot ng yakap sa inyo. Sa pangarap na tayo'y muling magkakasama. Mabuhay ang diskarteng Pinoy. Mabuhay ang kagubatan. Mabuhay tayong mga Pilipino saan man sa mundo.